Yan, nandito tayo sa Cubao, Araneta. Walking, walking tayo. Ganyan ang sitwasyon dito. Sobrang traffic. Friday ngayon. Masyado nang crowded dito sa Maynila. Ayan, oh. Dito tayo sa overpass, oh. Ayan ay Araneta Center. Walking, walking. Ayan, oh. Dami mga tao. Ayan. Dito tayo sa flyover. Ayan, oh. Itong way na to ay papuntang Ilocos, Muñoz, Quezon City. Ayan. Ayan ang sitwasyon. Traffic. Ayan, daming nagmumotor. Lalaki ng mga hotel, oh. Ayan, oh, Eurotel. Ito naman ay Sogo. Ayan, oh, Sogo. Red Hotel sa Kasugo. Ayan. Ayan, yun yung mga L R T, oh. Oh, ayan, oh. Kahit may L R T, traffic pa rin. Ayan po siya, ayan, oh. Yung bus na yan ay Antipolo, Quiapo, Aircon. Ayan, R R C G. Ayan, oh. Ayan ang sitwasyon dito. Medyo uwian na ngayon. Uh, five o'clock na pala. Ayan, uwian na mga tao. Ayan, walking walking tayo dito sa Cubao. Ayan, Cubao. Para maiba naman ang content natin kailan ito. Nagbabibrate yung kinatatayuan ko kailan dito sa overpass. Dito naman tayo sa ibang way. Ayan, dami ng uwian, oh. Ayan, mga bus. Grabe na. Masyado na masikip sa Metro Manila. Ito ay hindi nila nasusolusyonan. Traffic. Traffic pa more. Ayan. Ayan.
Ang dami ng establishment dito, Kailian. Ayan, oh. Masyado ng crowded ang Metro Manila. Ito, para alam niyo yung mga sitwasyon dito. Almost tatlong dekada ako nakatira sa San Juan. Ayan, oh. Ayan, mga uwian ng mga tao. Ayan. Walking, walking at Cubao, Quezon City. Lalaki ng mga sugo. Ayan. Ayan, oh, dumarating yung mga kuwan, oh. May L R T na naman, Kailian. Ayan, oh. Oh, kikita nyo, ayan. Kahit may L R T, traffic pa rin. Ayan, oh. Ooh. Yan ang sitwasyon dito. Nandito pala ako sa overpass. Bababa pa tayo. Marami nang umuwi dahil kwan ngayon, oh. Nandito tayo sa overpass dito sa Farmers. Okay, let's go. Bababa na tayo para alam niyo naman sitwasyon dito sa Cubao. eight pa kasi yung biyahe ko. Kaya naglibot-libot muna ako rito. Bababa ako ng overpass. Ayan, oh. May nagpapalimos si nanay. Ayan. Nandito tayo sa EDSA pala. EDSA. Nandito na tayo sa baba, Kailian. Ayan, oh. Dito naman tayo sa baba. Ayan. Traffic na, oh. Bumper to bumper na. Ayan. Marami mga kon na rito. Mga karinderya. Ayan, oh. Salon. Pharmacy. Mga bilihan na kung ano-ano. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Dito tayo sa beside ng Aurora. Ayan. Lakad-lakad, walking, walking at Cubao, Quezon City. Dito naman tayo sa Aurora, EDSA. Ayan, oh. Traffic.
Ayan, oh. Rush hour na, time check, alas singko, singko, ayan, oh. Yan ang sitwasyon ngayon dito sa Cubao. Malapit lang kasi ang Partas dito, kaya eight pa yung biyahe ko, kaya naglibot-libot muna. Ito naman kailan, biyaheng Marikina, Isa Village, yan, mga jeep. Tapos sa taas naman ito, L R T I, biyaheng uh, Divisoria. Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon. Friday ngayon, weekend. Ayan, oh. Sa gilid naman, maraming mga paninda na rito. Oh, yan. Traffic, traffic. Papuntang Cogeo, Padilla, S S S Village. Dami nga ng mga nagmumotor, dami. Ang dami mga street foods dito, oh, yan. Dito lang sa, ito sa kaya na papuntang San Juan, ayan, no. Ang lalaki ng mga building dito, mga hotel, dami. Ayan, no. Mga street foods. Ayan. Ayan, no. May mga angkas. Dito ay Aurora. Ayan yung kwan ngayon, no. L R T. Yung R T three yata to. Ayan, no. Ito, alas lalabas na to, oh. Cubao via Marcos Highway, Padilla. Ayan, no. Cogeo. Ito naman ay susunod. Ayan. Walking, walking dito sa Aurora. Papunta na tayo sa terminal ng Partas.
Ayan, dami nang nagmamadaling umuwi. Ayan, oh. Ayan, ito papuntang Antipolo. Ayan. Nandito tayo sa Aurora. Ayan, oh, Kalumpang. Ayan ang sitwasyon dito sa Aurora. Papunta sa terminal ng Partas. eight pa yung biyahe natin. Daming nagmumotor kailyan. Traffic kailyan, oh, mga motor, kanya-kanyang singit. Ayan, oh. Malapit na tayo sa terminal ng Partas. Ayan, oh. Grabe, hindi ko alam kung paano pa masusolusyonan ito. Dahil super traffic na rito sa Metro Manila. Ayan. Yung kabila ay papuntang Diviso, kwan yan, Divisoria. Hanggang dito na lang siguro kailyan. Ayan, oh, Partas na yan, oh. Ayan, yan, Partas na yan, oh. Ayun, galing ni Kuya, oh. Oh. Huh. Wala pang dumadaan na tren dito sa taas. Merong angkas dito, ayan, oh. Ayan ang sitwasyon, oh. Hanggang dito na lang siguro kailyan. Isa lang masasabi ko pag ganito talaga. Kahit saan lugar dito sa Maynila, traffic. Sana masolusyonan ng gobyerno to. Hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood. I love you all.